Ang mga repo na sasakyan na hindi na maibenta ay maaaring napupunta sa mga sumusunod na lugar. Mga destinasyon ng hindi naibentang sasakyan. Mga junk shop o mga talyer ng mga lumang sasakyan. Mga planta ng pag-recycle ng mga sasakyan. Mga lugar ng pagpapadala ng mga sasakyan sa ibang bansa. Mga auction house para sa mga sasakyan. Mga pribadong collector ng mga sasakyan. Mga museo ng mga sasakyan. Mga lugar ng pagpapadala ng mga sasakyan para sa mga proyekto ng pagpapabuti ng mga komunidad. Mga proseso: Pag-a-assess ng mga sasakyan para sa mga posibleng paggamit. Pagpapadala ng mga sasakyan sa mga lugar ng pag-recycle o pagpapadala. Pagpapabuti ng mga sasakyan para sa mga posibleng paggamit. Pagbebenta ng mga sasakyan sa mga auction house. Pagpapadala ng mga sasakyan sa mga pribadong collector o mga museo. Mga batas at regulasyon. Republic Act No. 4136, Land Transportation and Traffic Code. Republic Act No. 8794, Motor Vehicle Registration and Title Act. Department of Transportation, DOTr, Circular No. 2019021. Land Transportation Office, LTO, Memorandum Circular No. 2019-2156. Mga ahensya na nakakatulong: Land Transportation Office, LTO. Department of Transportation, DOTr. Department of Environment and Natural Resources, DENR. Philippine National Police, PNP. Local Government Units, LGUs.